Ay mga guys, maghanap na tayo ng... Ayan, may langka oh. Oh, yan. Daming langka kayo. Guys. Yan, ang daming langka oh, ang lalaki. Tignan nyo. Daming nagtitinda dito sa palengke. Ngayon, ang oras ay alas siyete ng umaga. Ayun oh. Ito ang langka na masarap. Ayan sila tita. Hello. Oh, bati, bati, bati.
Oh.
Ayan si kuya, oh. Baligya siya ng saging.
Saging, kangkong.
Per, per kilo na siya.
Oo, trenta kilo.
Oh, mga guys, mahal ng ang kilo ng saging. Pag nilaga mo pati panit, kaunon nimo kay kasama man sa pagbayad ang panit. Oh, diba? Kasama na na pag kilo, kaunon jud pati panit. <laughs> Sa kuan, i-blend man na nila, i-blend niya, ilagyan ng harina, gawing cake. Kailangan sa panit, kuya, ang vitamin. Di ba yung baboy nga, tambok siya pagkaunon yan? Oo. Eh si kuya, oh. Agang-aga. Pila sitaw tiya?
Saisinta lang di.
Dahil sintang, isang kilo na yan.
Kilo. Oh.
Is, yan, yan siya, isang kilo yan, lata na.
Oh, dili kaning nakatali isang kilo.
Isang kilo yan siya.
Hmm.
Oh, ano na na. Maya, magbalik tayo kay mag-vlog muna ako. Ayun mga guys, ito yung Chinese, Chinese kangkong, Chinese kamote. Ayan yung Chinese kamote mga guys. Nakita niyo yung dahon niya?
Pwede ra jis jis to.
Oo. Sa ano, sa Cabadbaran, ganyan mga tinda nila. Ayan mga guys, diba? Ang, ang mga paninda dito. Ito yung kulo. Oh, nakita niyo yung kulo. Yan. May mga saging si kuya. Yan, oh. Halo-halo dito ang kanilang mga paninda. Uh, bati-bati po. Mapanood kayo sa YouTube. Ah.
Ay,
Oh. Kana siya, gabi. Oh. Dito mga guys, marami kang makakain dito mga sariwang gulay. Yan. Dito, oh, ang dami ng, ang dami ng langka ni ate dito. Oh. Oh, kita nyo guys kung paano ginagawa ang langka. Sa Dubai, yung tinda nila doon sa ano, yung mga putot pa. <laughs> Yung putot na langka, kuan kasi na siya tambal, malay pa, baligya sa mga India. Ah. Pinakadako na yan, makita mo. Tapos, kiluhin. Ah, ang kilo, twenty-one dirham. O, i-times mo sa one dirham is fifteen. O, di ba?
Pero may mga salata man nakakuan, nakabutang na. Oy tita, o pila ni siya nga kuan man, laghang-laghang man ang unod, barato lang siguro yan. Pila?
Trenta.
trenta? Pila ka buk unod sampu?
Sobra.
O, sobra sampu, gibilang mo?
Sobra lagi.
Di man na inayos pagtanggal ng kuan buko-buko. Wala'y patikiman. Dapat mayroon ka patikiman. O, trenta yan siya. O, mamaya babalikan kita. Ay, babalik. <laughs> Nagbablog muna ako. Ayan mga guys. Ang, ang ganda dito, oh, masaya silang nagtitinda. Ganito yung, dati kasi hindi dito yung palengke. Yung palengke, yun yung tinayuan na ng school. Yan, school ng kolehiyon. Doon, doon yun ang anak ko nag-aaral. Grabe. Sobra mga guys, oh. Sabi niyo wala nang langka, meron pa talaga. Ito, ito, wari ko to, ang ganda-ganda ng laman nito. Ayan. Yung produkto dito mga guys sa gulay is alugbate. Yan. Ito ang tinatawag na
Oy, balik ko langka. Pagayo please niya. Why twenty, why twenty kilo?
ano, ano pa to ay, basta di ba yung alugbate, kabalo yung alugbate, nasalad yan siya, nasalad ka? O, sinasalad na siya. Ha?
Sesenta ang kilo.
Saisinta? O, saisinta. Mura na. three dirham lang, isang kilo. <laughs> Mura na. Oh, diba? Ito yung lakatan. Oh. Okay, ito mga guys, sagana dito ng ano, sagana dito ng mga mga pro, prutas, yan.
Ay, dula, oy.
Mga prutas na ano, galing sa ano, fresh from the farm. Yan mga guys, fresh from the farm ang kanilang mga prutas. Ito, ito si ate, may tinda siyang kamatis. Pilang kilo sa kamatis?
Kwarenta.
kwarenta. Gipalit sa na nimo?
Oh, sa kuha ra niya mo ah.
Gikumpra? Sa imo ha? Ah, mag mag magpugas yung daghang kamatis te.
Oh.
Tapos kay naman kay pwesto diri, dapat ta
Ah, wala mo tumod na mo.
mo to madam mo. Pil, pilay ticket ticket nila.
Tumod-tumod. Ah, siya sa bato.
Isang adlaw?
Pila lubi day?
Ansa?
Sa kabatuang ba? Sa Ah, para ba kay niya akong kamunggay?
Usa ka ba isa ka gain ay sorry po, isa ka ganyan sa sa tinayuan mo, Gis na yan.
Ah, sa kaani.
Maghapon naman. Oh, barato na. Magtinda sa ko.
Ah, maninda.
Magtinda ko kay barato naman. Oh. Oh. Ay mga guys, oh dagko kayo ang lubi. Pero ibayad sa pakudkod sa lubi.
Sa pila pera. Tulo singkwenta day eh. Maoro na ba yun?
Twenty yun. Dito sa kuan, akong kudkur ang lubi dito kasi dagko lang sa kinumo. Kinumo. Kinumo mo ana na. Ah, kudkuron lang nako sa kuan. Kutsara. Wala may kudkuran. Kudkuron sa kutsara. Ay mga guys, mga sariwa kayo ang mga prutas diri ah. Grabe. Ayan, dami na natin ano, dami nating mga videos na naka-ready pag-upload. Ito ang kamatis ni ate at ang mga saging. Oh, dire pila sa dang kilo sa kamatis? Ah, pareho ra. Gikan ni sa imong tanom. Wow. Ito si ate. Yan, yan siya. Mga guys, gikan na sa iyang mga pinagpalang lupain ang kamatis. Fresh from the farm talaga yan. Sabi nga ni Erica Imbang. Yan, yan na, fresh from the farm. Pati sa no, gikan sa sa imong taniman. O kita mo na, magtanim og daghan kay namang kapisto diri.
Tiya.
Mga anak ba patanim mo kamuting kahoy.
Tiya, bumahaw sa. Ah, Sige na, ata ko dai. Pila, anong karnaba, pila na?
Oh. trenta.
Singko, nasa Barato ra.
Oh, kabarato ra oh. Diba?
trenta na nagko.
Ah.
Kare ba singko rin gagmay-gagmay.
Ah.
Ang kani di ani eh? Sesenta res, tinta nang nana. Ah, tinta rin dare.
Lakatan man ni siya no, lakatan.
Oh, lakatan.
Oh, kita mo, kita mo guys yung mga lakatan, mga lakatan diri mga guys, mubo lang siya.
forty ang kamatis tiya.
Pero makita mo talaga na ano, fresh from the farm. May buongon pa oh, diba? Ay mga guys, salamat, salamat sa ating YouTube. Yan, magbalik ano na tayo sa ating YouTube mga guys. Subscribe mo ang aking YouTube kasi dito na tayo mag-focus sa Pilipinas mag-YouTube. Okay, forty ang kilo ng kamatis. Oh, tapos bilita og kanang ginamos, isawsaw ang bagong nilungag nga mais.
Di ani na ito ba mas kamatis tiya?
Yan.
Yes, kadiyot ma'am ha.
O, di ba? Gikan sad na sa imong farm, ate.
Ko anak, kinumpra na natin ngayon.
Ah, imo na nang gikuan? Giangkat sad? Giangkat o gikan sa puno? O pila sa nang imong langka? Tanaw ra si ate o gialok ko sa iyang langka. Nya, grabe sa nang mahala singkwenta man jud. Mura man nig naas Manila. Grabe ka mahal niyan. Ha? Magtanom, asa di mo mga tanom nga wala mamunga?
Ibali-bali sa Baguio.
Unali ng bagyo. Ah, <laughs> Ah, kinsa, kinsa, kinsa?
Nadaot ni Odette.
Ni Odette? Oh, grabe dito Odette, no? Ikaw.
Saging ma, papalit sa saging.
Ha, mag, hindi. Adi so, ay, tama ko daghang saging kay ingadto ko sa bundok sa Danao ato sa kadlaw akong anak. Dito nagpuyo. Madala ko daghang saging sa iyang biyanan. Buta kay iyang biyanan sa dito ba? Mm. Kay karnabasan hilaw pa.
May longtong, kadili.
Ha? Oo.
Pag twenty, hasta forty.
Butan sila kung manugang kay hatod sundo man ko.
Ay, kwenta mo na na.
Yan. Ayan mga guys, ang ang langka. Pag maglaga tayo ng langka mga guys ha. Bye mga guys, like and subscribe. Thank you sa lahat ng mga nanood ng aking YouTube. Bye, ito si my vlog channel. God bless us all.